Kaya kami kahit ganito, imbis na ipapahinga na namin, nagkayod pa rin kami para makain lang.
Ayan. Ano ba? Si Kuya, no? Ano? Nagbabaon lang ng na pagkain na. <laughs> Ito yung mga senior namin, no? <laughs> Ito, susunod pa yon. Pero ang senior namin, ito. Ito. Yung lisensya na, yung pinakita ko nung isang araw, yung... Hello guys, good morning. Ngayong araw, araw po ng Biyernes. Shout out. Shout out lang po sa mga ating kapwa driver. Shout out lang po sa inyo. Magandang umaga. Araw po ng Biyernes ngayon, mga idol. Balik pasada naman tayo dito sa Intramuros. Ganyan talaga ang buhay. Mga idol, shout out lang po sa inyo, sa lahat po ng ating mga kapwa driver. Ingat lang po guys sa ating pagmamaneho, pagmumotor. Shout out lang sa inyo lahat. Sana nasa mabuti rin tayo kalagay lahat sa ating pagbibiyahe. Ito na po guys, nakapila na kami dito sa Intramuros ngayong morning. Magandang morning sa ating lahat. Ito, papakita ko sa inyo ang pila namin kasi umaga pa guys, konti pa lang. Pero kung hindi naman masama sa inyo, kung pwede lang guys, pa-support ng ating YouTube channel, pa-pindot ang notification bell para maging updated tayo ngayon dito sa karsada, kung ano ang meron sa atin dito, kung ano ang mga problema natin, problema ng mga ating mga kasama ng mga driver. Yun lang po guys sa aking ano, bilin sa inyo. Ingat lang po tayo sa pagmamaneho, jeep man, tricycle, o ano man dyan. Shout out lang sa inyo. Magandang umaga. Araw po ng Biyernes ngayon ha. Ito, papakita ko sa inyo aming pila dito. Ito pa. Medyo ano lang ang pila namin guys. Di pa naman mahaba, maiksi lang. Ito lang. Oh. Kasi umaga pa, oras natin alas 8 ng umaga. Kaya ito pala ang pila. Ito, maraming bus naman na nakaano dito guys, nakaparada. Marami kasi ano dito, nagpapasyal dito sa area ng Intramuros. Ganun lang to guys, ganyan lang kasimple yan. Umagang umaga, umagang kay ganda, umagang kay pogi. Shout out lang sa inyo lahat. Sa ating mga kaibigan, mga driver, good morning sa inyo lahat. Shout out. Ito na, bibiyahe na tayo mga idol. Okay? Ito ang aking gamit. Simple lang. Okay, magandang umaga sa inyo.
Kalaw-kalaw, guys, ito yung matanda naming driver. Dalawa yan. Ito lang, yung senior namin na driver dito. Yan. Susunod pa yun, di pa senior yan. Susunod pa yun. Pero ang senior namin, ito. Ito. Yung lisensya na, yung pinakita ko nung isang araw, yung Pilipinas. <laughs> Ah, bagong Pilipinas pa.
Bagong Pilipinas.
<laughs> Bagong Pilipinas na yung lisensya. Pero hindi naman ano yan. Biro lang nila yon. Hindi naman bagong Pilipinas yung lisensya nila eh. Sabi nila, bagong Pilipinas ang lisensya. <laughs> Hindi, binibiro lang yan.
Gusto nila yung dating Pilipinas.
Ah, dating Pilipinas. <laughs>
Yun ang gusto nila. Yung bagong Pilipinas, hindi nila gusto.
Ah. <laughs> Bagong Pilipinas. Ayun, bali pangatlo siya sa pila nandun. Meron pa kami isang doon, no? Doon na ano, medyo ano rin. Kahit ganito lang ano, tuloy pa rin, kumakayod sila, no? Oh, hindi sila umaasa sa sino mang inaasahan dyan. Basta kumakayod lang, di ba?
Oo.
Kailangan niya daw pang araw-araw kahit ganito lang para ma-exercise doon to mga tuhod.
Tuhod.
Oh, di ba?
Puro ano pala, puro ano?
Ayan, oh. Hindi umaasa yan sa mga anak niya, no? Di ba? Kumakayod siya na sarili. Ito yung matanda namin dito. Senior, senior ano? Oh, senior na siya. Ito si Kuya. Senior na Kuya, hindi pa. Ah, senior pa rin to, di ba? Di ba? Senior na rin si Kuya, pero hindi pa rin sila umaasa sa kahit sino dyan. Kumakayod pa rin sila, yan oh. Oh, kanilang tuktok na doon sa dulo. Tuloy pa rin ang kanilang paghanap buhay, biyahe, pero ingat-ingat lang, siyempre, yung sila eh, alam mo naman na yung kilos ng mga binata pa, hindi na nila kaya yung kilos nung ngayon, sa ngayon. Meron pa doon, oh, lumabas, oh. <laughs> Senior namin sa, <laughs> andun, oh. <laughs> Yan.
Karamihan mga senior yung driver.
Oh, mga senior. Shout out lang guys, ha. Shout out sa mga senior dyan. Ito, ang mga tao ay hindi tamad. Hindi naman sa mga tamad yung iba, pero minsan walang panghanap buhay na ganito. Pero ito sila, kahit ganito, tuloy pa rin ang paghanap buhay. Ayan. Ah, di ba? <laughs> Ha?
Marami na naipon yan.
Oh, meron. <laughs>
Marami na ipon yan. Million yan.
Marami na naipon.
Oo, pati ito eh. Million na ito eh.
Oo.
1.5 million na ipon eh.
Ah. <laughs> Marami na naipon?
Oo, sa CR.
<laughs> Saan naipon yun?
Sa CR.
Sa CR. <laughs> Ayan, ayan. Ito yung kasama namin, no. Ano, almusal ka? Ito yung kasama namin na hold up po, pero hindi ko pinopost yun kasi nabanggit yung pulis eh. Baka mamaya-maya, pagalitan tayo. <laughs> Di ba? Nag-senior ka na, hindi pa?
Isang taon pa.
Ay, isang taon pa. Pero yung dalawa doon, senior na yung dalawa doon sa kabila eh. <laughs> Ito yung mga ano, hindi tamad. Tuloy pa rin ang kanilang pagkayod, oh.
Oo.
Kasama rin kami, di ba?
Dahil sa hirap ng buhay, senior, senior ka na, kayod pa rin. Wala.
Oo, kayod pa rin. Huwag lang umasa sa iba, di ba?
Oo.
Hanggat kaya pa daw.
Hanggat kaya kumilos.
Kumilos.
Sige. Kilos para kumain.
Okay. Oh, para makakain din.
Ang hirap ng panahon ngayon.
Oh, saka mahirap umasa sa iba, di ba?
Oo, mahirap.
Oh.
Kaya kami kahit ganito, imbis na ipapahinga na namin, nagkayod pa rin kami para makain lang.
Oh. Ayan. Ano ba? Si Kuya, no? Ano? Nagbabaon na ng na pagkain. Yung iba kasi pag ano, uuwi na yan, siya. May baon na yan para dito magalman.
Para makatipid, kailangan magbaon talaga.
Oh, magtitipid lang siya dito.
Kasi yung kinikita natin, kung kainan pa natin, wala na.
Oh. Pero kahit papaano, meron pa rin kinikita, di ba? Magkano kinita mo kahapon?
Oo, kahit 200, sobra.
<laughs> Pero in hold up ka pa lang.
Na-hold up. Kumita 200, hold upin ka ng mga 6,000.
<laughs> Amono ba?
Ah, wala, buno pa.
Huwag mo sabihin ng pulis. <laughs>
Delikado nga ito ang ano eh. Kaya balak ko magpalit eh, baka ubarin ng hold-upper eh. Yung sapatos.
Baka kukunin pa rin ang sapatos mo?
Oo.
Yeah.
Ay, mahal to eh.
Magkano, Nike, ano ba yan? Ah, Air Max, no?
3,000 yan.
Oo, mahal pala ito. Air Max.
Kaya kailangan, balak ko umuwi muna, magpalit muna.
Baka mold up na naman yan.
Baka dito ang ano ng buhay natin.
<laughs> Kukunin na naman.
<laughs>
Kukunin pa rin yung sapatos. <laughs> Grabe.
Kinuha na yung pera ko, lahat-lahat. Baka makakuha pa tong sapatos.
Mabuti, binalik pa yung lisensya, no?
Oo, mabait yung hold-upper.
<laughs>
Pulis daw siya eh.
Pero dinali lang, sabi pulis, no? Pero, oh, pulis daw.
Pulis daw. Daw, pulis.
Pero ano lang, napapanggap lang yan.
Baka nagpulis-pulisan.
Oo. Sige, salamat. Yan, tuloy ang hanap buhay natin. Thank you.
Eh, ingat kayo, mga kababayan.
Oh, ingat. Oh, shout out sa mga matanda na ano dyan, mga senior na bumibiyahe.
Ay, senior nga, ginaulda pa, lalo ng mga bata.
<laughs> Oo, senior na siya, na-hold up pa rin.
Oo.
<laughs> Buti yung cellphone niya, hindi nakuha.
Nakatago niya kaagad.
Mabilis ko tinago eh.
<laughs>
Ang tanong sa akin, Cellphone mo?
May cellphone ka? Oh.
Sabi ko, wala akong cellphone, di ako marunong magamit.
Oh.
Sabi sa akin, gabiyahe ka, wala ka cellphone.
Oh. Wala, wala, wala.
<laughs> Grabe yung holdaper ah.
<laughs> Oh. Bibiyahe ka daw, wala kang cellphone.
Lahat, hinahanap na lang.
Oh.
Mabuti naitago ko agad. Kung hindi, kung may tumawag ka, patay.
<laughs> Wala na, no?
Kuha pa rin.
Wala na.
Mabuti, walang tumawag.
Kung may tumawag yun, tumunog yun.
Ay, oo. Dito lang yun.
Oo. Saan lalagay?
Diyan, dito. Siniksik ko.
Hindi, mabilis mo nasiksik.
Oo.
Yan.
Grabe, ano?
O, sige, yun. Yun ang buhay ni Kuya, no?
Sige, ingat kayo sa mga gumagala dyan.
Oh, yung nag-hold up dyan, senior na, in-hold up pa rin. Oh, na-hold up to, Kuya.
Oo.
Nakita mo. Yan si Kuya, mag-ingat din daw. <laughs> Si ano, nagsuot ng ano, natakot din, baka hold upin. Yung si Kuya naman, nag-sandal na lang para wala na siyang kukunin. Di naman tatanggap kukunin yan. Na hold upper.
<laughs> Yan na, hold up na talaga yan eh.
Ito eh.
Kasi, oo.
Delikado to.
Delikado yan kay.
Kasi, interesante talaga to.
Oo.
Kaya kailangan magtsinelas mo.
Eh, Max, oh.
Oo.
Mahal yan?
Mahal yan.
Oo.
Ay, lalo kung kinuha ko yung salamin na may speaker.
Oh.
Oo. Sa cellphone na, ano, dito ka na kayo mag-usap.
May ano? Oo.
Binibigay sana, ayaw ko eh. Sabi ko, hindi ko alam gamitin yan. Baka masira lang agad yan.
Nasa Bluetooth yun.
Oo, sa Bluetooth.
Oo, nasa Bluetooth. Sige, salamat kuya.
Okay. Ingat,
Yan, kasama natin ang biyahero. Yan, oh. Nakapila pa kami dito. Ayan, shout out lang po, pa-support sa amin. Ayan.